Lalong lumakas ang mga hawak na ebidensya para madiin ang lady screening officer ng O T S o Office of Transportation Security na lumunok ng three hundred dollar bills na pag-aari ng isang pasaherong Chinese sa N A I A. Sa panayam ng D Z R H kay Usec Mao Aplasca ng O T S, nangyari pa pala ang insidente noong eight ng Setyembre. Pero nitong September fourteen lamang nila nakumpleto ang mga ebidensya. Maliban sa akto ng umano'y paglunok ng pera, huli din anya sa C C T V ang mismong pagkuha nito sa dolyar na pag-aari ng dayuhan.
Hindi po kasi kaming video na ni-review at uh, may mga related po kami na nakita, hindi lang yung uh, actual na paglunok.
Mm.
Oo.
Uh, that would uh, possibly incriminate
Oo.
Oo.
yung tao.
Siya ba mismo, siya ba mismo yung pumitik, yung ibig sabihin yung ah, kumuha ng pera?
Siya rin, oo. Kumuha.
Uh, sa aming palagay, uh, at saka sa recommendation ng ating mga investigators, uh, siya po talaga ang uh, pinpoint.
Sa tingin naman ng opisyal, desperate move na ng di pa pinapangalan ng O T S personnel ito. Marahil ay nataranta na raw kasi ang twenty-eight anyos na sospe kaya't pilit na nilunok ang pera.
Uh, ma, na siguro nararamdaman na niya na masusukol na siya. Kasi ang next po na move, yun na po, dadalhin na po siya doon sa private uh, screening area.
Hmm.
Pauhubarin po siya doon at uh, titingnan lahat damit, lahat ng uh, sa buong katawan niya.
Patuloy din daw nilang inaalam kung may partisipasyon ba sa naturang insidente ang iba pa nilang mga tauhan.
Supervisor na nagbigay pa ng tubig. Totoo po ba 'yon?
Uh, ito po yung mga tinitingnan pa ng ating investigators, ano, dahil ang hinala po namin, uh, baka may participation din po yung ibang members ng uh, checkpoint uh, team natin.
Sa ngayon kasi, tatlo pa lang anya ang kanilang nirelieve sa posisyon habang gumugulong ang investigasyon.
Marami po kaya, kasi yung ano, eh, marami po kasi yung video clip na nakuha namin.
Opo.
Mm, mm.
Kung pinagdugtong-dugtong, uh, meron po konting analysis yung ating investigator.
Oo, hindi magsisinungaling ang ah, ebidensya.
Opo, Yusek, ma mm, oh, ebidensya eh. Ebidensya eh.
Ang lady officer na lumunok ng pera na pag-alamang pitong taon na palang nasa O T S bilang isang contractual employee. Nagmamatigas pa rin anya ito at hindi pa rin umaamin sa nagawang krimen.
Sa day one po, noong uh, September eight hanggang uh, ngayon, uh, tinatanggi po niya na kinuha niya yung uh, three hundred dollars.
Nasaan po siya ngayon? Eh, siya, siya po, siya po ba'y under ah, custody o pumapasok pa rin, nakakapasok at nakakauwi pa rin araw-araw?
Noong uh, ano, noong nakumpleto na namin ng ebidensya, uh, nirelieve po namin siya sa ano, sa airport at uh, nandito po siya sa aming uh, uh, central office uh,
Oo.
Mm.
and he,
Pero hindi naman hindi naman nakakulong.
Suspension. Hindi naman po. Naka-
Hindi naman.
Samantala, kakailanganin naman anya ang partisipasyon ng biktimang Chinese national para masampahan ng criminal case ang mga sangkot sa insidente. Si Usec Aplasca, bagamat dismayado sa nangyari, magsisilbi na lang anya itong hamon para higit na magpursiging malinis ang kanilang hanay. Sa ngayon, isa anya sa kanilang naging hakbang ay ang mag-recruit ng mga panibagong personnel na kanilang isinalang sa bagong training at orientation.
Yan po, nakakapag-recruit na po kami ng mga bagong personnel. Uh, isang daan na po yung aming mga bagong uh, recruit. At uh, ito po, sinisigurado namin na uh, dahil binago namin yung training, orientation ng aming mga tauhan.
Mm.
Uh, hopefully po in the near future uh, talaga po ma, ano, mabago natin uh, itong kultura o kung kultura man ito o malinis natin, o maubos natin itong mga grupo na hindi gumagawa ng hindi maganda.
Opo. Malinis talaga. Mm.
At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.